Kabayan, ang shear line na banggaan ng malamig at tuyong amihan at ng mainit na easterlies ang dahilan ng pag-ulan ngayong hapon, hindi lamang sa Metro Manila kundi maging sa mga kalapit na Calabarzon, Mindoro, Marinduque at Bicol Region at magpapatuloy pa ito ngayong gabi. Nagpaulan din ang amihan dyan sa Northern Luzon ngayong araw. Wala pong sama ng panahon sa loob ng bansa pero bagyo na ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ang tropical depression sa layong 1,465 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Taglay nito ang lakas ng hangin na 45 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso hanggang 55 kilometers per hour. Kumikilos ito pa northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. Sa ngayon, wala pang epekto sa bansa ang bagyo. Mabagal itong kikilos palapit sa atin at papasok sa PAR Miyerkules ng gabi o Huwebes ng umaga at bibigyan ng local name na Kabayan. Lalakas pa ang bagyo habang binabaybay ang Philippine Sea at aabot sa typhoon category bago tumama o maglandfall dyan sa may Eastern Visayas araw ng Sabado. Dahil dito, wind signal number 4 ang posibleng pinakamataas na babalang itataas ng PAGASA. Pero magbabago pa ang forecast sa pagkilos at lakas ng bagyo, kaya manatili po nakaantabay sa updates ukol dito para makapagplano at makapaghanda.